S T C Bank na ba ang S T C Pay? Ano ang bago at dapat mong malaman bago lumipat? May mga tanong na ating bigyang linaw para aware tayo sa magaganap after the transition ng S T C Pay papunta sa S T C Bank. Alamin natin ang lahat ng yan, kaya siguruhin tapusin mo ang video hanggang dulo. Tanong, meron ako isang S T C Pay card na mag-i-expire after two years. Magagamit ko pa ba ito after ko mag-upgrade papunta sa S T C Bank? Sagot, magagamit mo pa rin ang iyong S T C Pay card hanggang sa petsa ng pag-expire nito. Then, i-renew na lang ito sa pamamagitan ng S T C Bank app. Meron bang physical branches o sangay ang S T C Bank? Wala. Ang iyong S T C Bank at ang kanyang mga serbisyo ay nasa iyong mga kamay twenty-four seven. So ano ang mangyayari sa aking S T C Pay balance, ang aking contacts at ang aking beneficiary kung mag-upgrade ako papunta sa S T C Bank? Ang iyong pera sa S T C Pay, ang contacts at ang beneficiaries at ang lahat ng mga S T C Pay services ay available sa S T C Bank. Meron bang minimum balance required ang S T C Bank account? Walang minimum balance required guys ang S T C Bank account. So kahit maliit lang yung pera mo sa S T C Pay account, walang problema yon. Meron bang limited balance ang isang S T C Bank account? Oo guys, ang daily limit ng S T C Bank account ay fifty thousand riyal. Makakapag-transfer ba ako ng pera sa aking contacts sa pamamagitan ng phone number or makakapag-transfer na ako sa pamamagitan ng I B A N or International Bank Account Number or account number? So pwede tayo mag-transfer guys ng pera sa pamamagitan ng phone number or pwede rin tayo mag-transfer sa pamamagitan ng bank account number or yung tatawag nating I B A N. Pwede ko pang makuha ang aking buwanang sahod sa S T C Bank? So pwede mong i-share guys ang inyong account number or ang I B A N number ninyo pa sa inyong mga employer para ma-enjoy ninyo ang S T C Bank benefits. So meron akong dalawang card sa S T C Pay. Isang physical card at isang digital card, okay? Na magkaiba yung numbers, okay? Alin dito ang maililink doon sa aking S T C Bank account number, okay? Ang lahat ng iyong cards guys, physical at digital sa S T C Pay, madaman ito or Visa, ay maililink doon sa primary account mo doon sa S T C Bank na magkakaroon siya ng isang account number and I B A N. Ang ibig lang sabihin nito guys, kahit na na-migrate ka na or nailipat na yung account papunta sa S T C Bank, yung lahat ng hawak o kung may hawak ka man na S T C Pay, uh, physical card ay magagamit at ma-, magagamit mo pa rin to kasi naililink na ito doon sa primary account mo sa S T C Bank. So ano ang mangyayari doon sa old I B A N ko doon sa S T C Pay? Okay, yung I B A N ng A N B at saka yung I B A N ng Riyadh Bank. So makakansela lahat yun guys, yung I B A N mo sa A N B at saka yung I B A N mo sa Riyadh Bank. At magkaka-, at magkakaroon ka ng new account number and I B A N doon sa S T C Bank account mo.
Makakapag-transfer ba ako ng pasahod ko sa aking kasambahay at marireceive ba nila ito in the same day? Ang sagot guys is oo, sa pamamagitan ng Musaned or Musaned Services. Magkakaroon ba ang S T C Bank ng merchant services? Oo guys, i-continue nila ang pagpo-provide ng merchant services sa pamamagitan ng portal na may additional at mga bagong serbisyo. Paano masubukan o mai-upgrade ang ating S T C Pay papunta sa beta version of S T C Bank app? Ang pag-upgrade ng iyong S T C Pay papunta sa S T C Bank ay sa pamamagitan guys ng invitation message na ipapadala sa atin ni S T C Banks, okay? So si S T C Bank ay uh, nagpapadala ng invitation message gradually doon sa mga selected numbers o selected uh, S T C Pay users para i-invite sila to exclusively access the S T C Bank beta version, okay? Ang mga steps guys kung paano i-upgrade ang S T C Bank o i-upgrade ang S T C Pay nyo papunta sa S T C Bank ay na-mention doon sa invitation message, okay? Sundan lang natin ang instructions para ma-upgrade natin ng maayos. Maapektuhan ba ang aking cards o ang aking pera or balance sa loob ng S T C Pay kung mag-upgrade ako papunta sa S T C Bank account? Ang sagot guys is no. Okay? Ang lahat ng yung cards at saka yung balance ay magiging safe guys at makikita mo yan sa loob ng S T C Bank after mo after mo mag-migrate. So, ibig sabihin, uh, makikita mo yun sa loob, hindi siya maiiwan at mawawala. They are all safe guys. Yung card at saka yung pera mo sa loob ng S T C Pay. Ano-ano pa ang mga bagong serbisyo na ino-offer ni S T C Bank na hindi mo makikita doon sa ino-offer ni S T C Pay, okay? Ang bangko guys, ang S T C Bank ay magpo-provide sila ng digital banking services katulad ng account without limit, okay? Account number and I B A N, secondary accounts, local transfer or yung tinatawag na SARI, SADAD and government payments, standing orders, at iba pang mga serbisyo na magkocontrol sa inyong finances o mga gastusin at iba pa. Sana nakatulong ang video na to, kaya kung may tanong ka pa, i-comment mo lang sa ibaba. At kung gusto mo ng mas marami pang updates tungkol sa S T C Bank at iba pang mga financial tips, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.